Hello po! Ayan, nakita nyo tong puno na to. Ito po ang aludig. Ayan, sabi ni Doc, ito po ay aludig. Ang aludig ay maganda po daw ito sa may sakit sa puso. Yan. Yung mga may irregular heartbeat. Tapos yung mabilis mapagod na heart. Dahil ito ay mayroong cardiotonic property. Ang aludig po, kamukha ito ng tsaang gubat pagka maliit pa. Gaya niya, no? To, to, to. Maliit pa to. Yan. Pero, pagka lumalaki na siya, nagiging parang shrub po ito eh. Ayan, no? Lumaki na siya. Lumaki na. Yan po ang aludig. Yan. Maganda pala to pagka ikaw ay mayroong sakit sa puso. Yan, yan, yan. Ang dami talagang mga halaman na nilikha ng Diyos para makatulong sa kalusugan ng mga tao. Ito po ang aludig. Ayan. Good for the heart.